Yan mga boss, at uh, good morning, good morning. Welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel and then sa ating uh, Facebook page. Update na natin itong uh, P V C panel natin. And then ang uh, drop ceiling with that uh, cube. Uh, update na natin itong uh, Saint Joseph Cabuyao, Laguna. Tara mga boss. Ayan, meron na. Let's go. Yan, natibag na natin yung uh, dating uh, wall dito, dating kwarto. Okay na. Ayan na ating uh, living area. Uh, kabitan na ng ilaw at yung kanyang uh, P V C panel at drop ceiling with uh, cube. Then ito yung uh, bar counter niya. Sinama na lang dito sa kanyang maliit na lababo. Ito yung lababo niya, no space na. Dahil eh, may dirty kitchen naman niya ilalagay dito sa kanto. Uh, dyan ilalagay yung dirty kitchen niya. Kumbaga, sa ano lang dito, pinalagay na lang na maliit. Ito yung uh, C R, na-move na natin yung kanyang uh, C R. Uh, puro babaguhin to. At uh, tatiles pa yan wall na yan, close na yon. Tapos yung flooring, layout tayo ng bago ng plumbing ito. Then yung uh, breaker niya. Okay na rin yung kanyang uh, breaker. Yung uh, fifteen sa ilaw.
Oo.
Okay. Then ito, yung P V C panel na, na sobra natin na nakapirasong naputol doon. Dito na nalalagay. Tapos tambulan na lang ito ng kapirasong na beam para sumakto yung kanyang P V C na pinutol natin doon sa high ceiling sa living area. Then ito, kaysa na lang naman to. Pababa na lang ng kapiraso, medyo mataas.
Mabubusan na lang naman kanyang uh, bar counter. Diyan lalagay yung kanyang uh, rep. Okay. Natin dito sa ano, second floor. Yan o. Railings na lang. Kulang nito. Railings na lang. Yan na yung uh, room. Yan o. Kanyang uh, ano, mataas. Taas ng kanyang living area. Check natin yung ilaw. Okay. Okay na. Ay, yung uh, ilaw sa gilid. J P, papindot nga ako ng ilaw mo dyan. Ilaw nun, tsaka yung ano, strip light.
Nandun boss yung remote sa ano yung sa lamesa yun.
Ah, hindi, okay naman. Yan lang. Yan.
Remote sa street light yata yan.
Hmm. Yan yung sa cube niya. Okay na rin. Yan. Okay na yung uh, sa ilaw niya. Uh, naka-drop lang. Mataas yan mga boss. So, almost nasa two, five meter mahigit. O sabihin natin five point eight, mga ganun. Mga height niya. Diyan lalagyan yung kanilang sopa. T V console. Alam ko dito, T V console sa gilid. Okay na. Ito yung hagdan. Ganda dito sa salamin. Pasok mo pa lang, kita mo na yan, ano, mga presko yung hangin niya. Lusutan. Hindi na ito. Ito yung hardiflex na tinels lang natin. Hardiflex lang siya. Okay. Ito yung isang room para sa isang anak nila. Sakto-sakto lang yan. Ito yung master bedroom nila. And then nakita, ano lang naman. Yan. Oh. Ito, pin light lang naman yan. Katambol lang siya. Okay. Buo-buo na siya. Ganda na. Yan, lilinis na yan. Yung ano natin. Tanggal na yung dating room dyan. Pinatibag na. Tapo na yan. Ayan mga boss, at uh, natanggal na yung ating uh, dating uh, room dito sa living area. Ayan, maliwalas na siya. Ayan yung hagdan niya. And then, ayan ang uh, P V C panel. Naka, maliit, simple nga chandelier lang. Ayan. Okay na. At uh, pintura na lang kulang nito.
Ang uh, ginagawa na lang nila dito yung uh, C R. Ito yung bar counter niya, maliit lang din. Then uh, simple nga lababo lang. Ayan, nabuhusan na yan sa lababo natin. Ayan, okay na. Ang uh, dirty kitchen naman talaga yan. Luluto sila dito naman yan. Diyan yung gagawa ng uh, dirty kitchen. Okay, ito ano lang naman to. Emergency, emergency lang. Pull out basket, cabinet. Malagyan na lang din dyan. Okay na. Ano, check natin dito sa second floor. Ayan, uh, lagyan na natin ito ng railings. Pinag-iisipan ng client kung uh, salamin ang uh, ilalagay dito. Ito, uh, wood planks. Gagamitin nila dito sa step ng hagdan. Yan. Wood planks. Okay, yan o, taas na. Yan, natalis na yung ating uh, two room. Yan, two room na. Yan, yung bintana na yan, close lang naman yan, nakasalamin lang yan, tatlo. Okay. Okay na. Oh. Ayos na yung uh, ilaw. Dito sa isang uh, room, meron na rin yan. Yan. Yun. Oh. Okay na rin. Dito, okay na rin yung isang uh, ano natin. Master bedroom. At uh, cube lang din naman yan. And then, tambol lang siya na five by uh, twenty-five centimeter. Ilagay natin. Dito, pag may railings na to, okay na. Salamin, pagkakaalam kong ilalagay. Yan o, taas. Yan, taas. Yan, okay, diba? Hindi na, meron na rin naman yan dyan sa labas ng ano, ng uh, floated. Nakabitan na floated natin dyan sa labas. Yan mga boss, yan ang ating update dito sa uh, project natin, Saint Joseph Cabuyao, Laguna. Yan. Finish na tayo ng uh, kisame dito. Yan, mataas yung kanilang uh, living area. Yan, lalagay din ng sofa. Siguro dito yung dining nila sa baba ng uh, malapit sa hagdan. Okay na. Malinis na yung ating, uh, ito nakatambol lang naman siya. Without uh, cube, naka-cube lang. Ayan, tambol lang din naman yun. At uh, naka-P V C panel. Kapinturahan lang naman natin ng chocolate brown. Ano gusto ng client ang pintura yan. Malinis na yung natanggal yung ating uh, dating room dito sa ilalim, yung ginawa nilang apakan. Oh, ang dami oh. Okay na rin.
Clear na. Tapos C R at isang room, kinikisame na lang. Yan na lang. Okay, yan mga boss, yung ating update. Update ko kayo by uh, next week na. Araw ng Sabado, payday na naman ng mga tropa. Okay, hanggang dito na lang at uh, ingat-ingat tayo. Bye-bye, bye-bye, bye.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.